Isang drug addict na tinatakasan ng pulis ang naaresto sa kasong international injury dahil sa pagkamatay ng kanyang anak. Nahuli siya ng pulis sa Keelung, Taiwan, salamat sa kanyang mga Facebook updates. Ayon sa kanyang asawa, malungkot daw ang suspect at ayaw niyang harapin ang kanyang mga issue. Sinabihan daw niya ito na mas lalala ang sitwasyon kapag iniwasan niya magpunta sa korte. Ayon sa pulis, nasundan nila ang kilos ng 27-year-old na babae dahil mahilig itong mag-check-in sa mga lugar sa pamamagitan ng Facebook. Si Chen ay nahuli noong December 26 habang nilalakad ang kanyang alagang aso at habang nangingisda kasama ang kanyang asawa sa Keelung Harbor. Noong Agosto ng 2011, nahulog at namatay ang 4 na buwan na anak na babae ni Chen. Natagpuan ang iilang mga sugat at pagkabali ng buto sa katawan ng baby at inamin ni Chen na inabuso niya ang baby nang siya ay lulong sa droga. Si Chen ay nakasuhan ng intentional injury noong Abril ng 2012 at dahil ilang beses na siyang hindi nagpakita sa korte, siya ay isa ring wanted na kriminal.